Hi mga mari, nakatry na ba kayong kumain ng ganitong isda? Ang tawag kasi dito sa amin ay isdang musi. May nakapost kasi dito sa amin sa Facebook yung aming kapitbahay na nagbebenta siya ng one thirty yung kilo. Akala ko naman malaki, yung pala ay hindi. Sa picture lang pala yon. Pero it's okay lang naman mga mare kapag maliit kasi ang ginawa kong pagluto nito ay nagpaksiw ako at saka nag gumawa naman ako ng kinilaw. Napakasarap niya mga mare.
So ito na nga mga mare, nag-umpisa na pala ako maghiwa ng bombay at saka ahos. Bali pagkatapos ko pala maghiwa ng bombay ahos mga mare, inilagay ko na agad dito sa aming kaldero.
Makikita nyo naman mga mare, napaka-presko pa niya at nagkintab-kintab pa yung kanyang panit. Kaya ang sarap niya talagang kilawin kasi maliliit. At saka paksiw mga mare. Bale mga mare, hindi ko na pala napakita kung paano ko siya nililinis mga mare. Simple lang naman siya mga mare kasi gabi na kasi napakadilim na doon sa labas. Doon kasi ako naglilinis mga mare. Tingnan nyo mga mare, na ilagay ko na pala siya sa kaldero at nasa ilalim na yung ahos bomba niya mga mare. Tingnan nyo, no? Nagkumitikintab pa siya mga mare. So ibig sabihin napaka-presko pa niya.
Bali mga mare, nailagay ko na pala lahat yung isda at nilagyan ko na agad siya ng sukang tuba yung puti. Bakit ito puti? Kasi hindi kasi bin-, nilagyan ng tungog. Alam niyo yung tungog, yung pampakulay niya. At pagkatapos ko pala maglagay ng suka mare, sinunod ko naman yung magic sarap. Ito ang nagpapasarap talaga ng ating lulutuin. So para mas masarap, haluin natin siya mga mare. So malinis naman yung kamay ko yan mga mare, huwag niyo akong i-judge kasi mas masarap kasi pag kinamay mo yung ano, yung ating paghalo-halo sa paksiw. Siyempre mga mare, hindi natin malilimutan yung toyo kasi yun ang pampakulay din sa ating paksiw. Hindi kasi maganda tingnan parang namumutla yung paksiw natin kaya mas maganda lagyan natin ng toyo. At nilagyan ko na rin siya mga mare ng powder na paminta. So para mas masarap siya mga mare, lagyan ko na rin siya ng oil para mas mataba siya kahit hindi naman siya mataba.
So ayan nga mga mare, halos kompleto na lahat yung rekado. May bombay ahos na at saka meron suka, toyo at saka powder na paminta at magic sarap. At pagkatapos ko naman magtimpla dito sa paksiw mga mare at ilagay ko na siya at iniluto ko na siya at sinunod ko naman itong kinilaw. Kunti lang kasi yung kinilaw ko kasi gabi na baka sabi pa ng matanda ay baka ay masasaktan tayo ng tiyan dahil bawal nga magkilaw ng gabi. Ewan ko ba kung totoo yun. Pero para sa akin, mas makinig na lang tayo dahil sila ang nakakatanda. Sila ang nakakaalam kung ano talaga yung tama mga mare. Ayun na nga mga mare, nahiwa ko na pala yung pipino. Bali, dalawang pipino pala yan mare yung ginagayat ko. At pagkatapos kong gumayat, ilagay ko na agad dito sa aming kinilaw. At isinunod ko naman yung pipino at nilagyan ko na rin siya ng bombay. Walang luya yan mare kasi gabi nandito, walang mabilhan. Pero ang result naman yan ay napakasarap naman niya mga mare kasi may sili siya. Yung sili talaga ang nagpapasarap sa ating kinilaw ngayong gabi for today's video. So ayun na nga mare, nakabili din pala ako na nato twenty pesos. Kaya hinalo ko na rin dito sa aming kinilaw mga mare para mas masarap siya. Kumuha pala niya si Chikiting, iwan ko ba parang hindi niya gusto, parang nandidiri. Hindi na yata nagmana sa akin. Ito naman kasi yung paborito ko.
So ayun na nga mga mare, wag na tayong magpaligoy-ligoy pa. Halo-haloin na natin para mas masarap naman yung ating kinilaw na may lato. Natapos ko na pala siyang timplahan mga mare at natry ko na siya kung ano talaga yung lasa niya. Napakasarap niya mga mare dahil yung sili ang nagdadala ng sarap. So ayan, ready na mga mare, luto na pa rin ang paksiw ko. Kaya naghain na rin ako ng kanin at kumain na rin kami. Kaya samahan niyo kami mga mare sa aming pagkain. At salamat palagi sa panonood sa aking video. Hanggang dito lang.